Yun mga kabel, kararating ko lang galing sa pagtitinda. Ayan. So ngayon, chinek ko yung mga ibon ko. Sabi ko, parang hindi pa dumarating si Palawi. So yun, kukuha nga sana ako ng patuka namin dito. Ngayon, paglabas ko, ayun! Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Ayun, no? Si Palawi. Ayan, dumating. Mm. Ano nangyari sa'yo, Palawi, ha? So, buksan na natin itong kanyang gate. Oh, pasok! Pasok! Angat! Angat na! Ayan, ayan na si Palawi, oh. Ano nangyari sa'yo? Ha? Uy, huwag ka na dyan. Yan. Ayun, oh, si Palawi. Kararating lang galing Candon. So, ayun, hindi ko alam kung anong oras siya dumating. Basta pagdating ko, nandyan na siya sa ilalim. Pero hindi ko siya napansin. Kachat ko nga si Riz, eh. Sabi ko, pre, hindi pa dumarating yung O B ko, yung si Palawi. Yun nga, pagkuha ko ng patoka, nakita ko agad siya sa ilalim na tumutuka-tuka. Oh. Pasok na, Palawi. Ayun, nahirapan ng gusto si Palawi, mga kabiel. Ayan. Hirap na hirap yung ibon natin. Mm. Nahirapan. Sa sobrang init kahapon. Mm. Ayan, yung ibon natin, oh. Ayan. Ano nangyari sa'yo? Hirap na hirap ka ata. Ayun, ayan. Mag-aaway pa silang dalawa ni, ano, ni Banlun seventy-three. Dito ka, Banlun. Sa kabila ka. Ayan. May tama ka ba? Tingin, tingin ko nga. O, nahirapan ka lang talaga sa kahapon. Dami rin kasing hindi nag-clock eh. So ngayon mga Abel, ang base do sa ano, sa nakita naming result sa Young Bird. Young Bird ng K F C ata nasa three hundred na lang, two hundred plus na lang ang T G R C. So yun, ayan, ang mga ibon natin. Sayang tong O B na to, oh. Wala, ikaarga pa rin natin to kahit ganito. Ayan. Pero no bearing na rin kasi kung isasakay pa natin tong ibon na to eh. Pero syempre, tingnan natin. Uh, idulo natin hanggang dulo ng walang hanggang to ibon na to. Tingnan natin. Nakakadalawang cutoff na siya. Isang cutoff ng first lap, second lap, clock, one thousand seventy-four. Second, uh, third lap, cutoff, aray ko. Pero kahapon naman talaga mga kabil, napakahirap naman talaga ng karera. So yun, akala ko nga napakabagal na ng ibon ko. Kasi umispeed lang ako ng eight hundred seventy-one si Johnson President. Pero yung pala, super hirap talaga ng karera kahapon. Almost two thousand four hundred ang, ang total entry, pero ang nag-clock lang is nine hundred plus. Yun. Masakit na katotohanan. Ayan. Umabot din naman ng kalahati yung mga nag-clock. Pero hindi lahat yun live.
Kaya nga kakunti na lang yung live ng ano eh, ng Young Bird. Nasa three hundred ng K F C ata. O K F C, tas T G R C nasa two hundred plus. Hmm. Then kanina mga Abel, makwento ko lang sa inyo. Eto kaninang si, ano, si, anong pangalan na itong ibon na to? Si Litar, dumating. Napakaaga. Wala pang alas sais, nandito na siya. Yan, hindi ko lang na-video kasi nagmamadali na kami. Aalis kasi ako na alas sais na. Kaya sabi ko mamaya na, mamaya ko na siya i-video. Asan na si, ano? Ayan o. Ayan na si Litar. Teka lang. Open lang muna natin itong mga to. Yan, open natin kasi nambubugbog kasi yung mga lalaki. Hmm, ito. Ayan, si Litar. Ayan. Oh! Ayan. Ito na, ito na. Ayan. Inatras ko lang si ano. Si Litar. Ayan, si Litar. Bale, ito. Itong Litar na to, yung palawi natin is tiyuhin niya. Ayan. Kasi ang nanay ni Litar is nanay ng nanay nito. So, ayan. Aray ko, nakatusok yun. So, yun nga, mga Abel. Kararating lang kanina to, mga alas sais. Ayan, oh. Ayan po, may putik sa paa. Ayan, makikita nyo. Putik sa paa. Sa sticker niya, ayan, oh. Nahirapan lang ng husto. Mm. So, yung ibon natin na yan. Ayan, ito yung live natin. Mm. Okay naman siya as of now. Talagang, ano na, malakas na yung ibon natin. Pero ano natin, uh, bibigyan pa natin ng ano to, ng pa-recover hanggang ano, hanggang mamaya. Pero okay na okay na yan. Sigurado. Sulit na sulit na yung kanyang kondisyon. Mm, yan o. Malakas na siyang mamarako. So, yun. Yun yung update ko sa inyo mga Abel. Uh, talagang kahapon super hirap ng karera. Talagang durugan kung durugan. So, ito nga yung sticker niya. Yan yung sticker ng ating uh, Janssen President. So, yun. So, yun nga pala mga Abel. Si Inbreed Vandenbroek pala is first time pa lang natin naglipad ng Inbreed Vandenbroek. Ayan. Pero doon sa pinagkuhanan natin, tested na tested na ang Inbreed Vandenbroek. So, ito nga yung panganay. Ito yung first clutch. So, ito masusubukan to by June. Ayan, oh, kulay itim ang singsing. M P F L. Ayan, oh. So, masusubukan yan. Tingnan natin kung mas magaling ka dito sa kapatid mo to. Ayan. Ayan, nakita mo. Kita nyo, ang gandang ibon nito. Solid, oh. Mm. Yan, ito pa. Mm. Ayan. Bale, ilan ba sila magkakapatid? Ah, isa, dalawa, apat. Apat sila magkakapatid. Yun nga, yung isang kapatid nito, yan, na babae, stock bird na natin.
Pero, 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 syempre, sa mga barako, titingnan natin kung, kung sino man ang mag-superset sa kanila, magiging stock bird natin mga kabel. Yan. Kailangan mag-superset yung mga barako nating tatlo para maging stock natin. Kasi hen lang yung i-stock natin sa mga uh, inbreed Vandenbroek natin. Pero yung mga barako, kailangan tumapos ng karera. Sana, harinawa, uh, maging maganda ang result nito ngayong summer. So far naman, uh, live pa siya. Live pa siya ng young bird at mga iba't ibang kategorya ng pagka-young bird niya at mga K O. Hmm. So malalaman nga pala natin uh, mamaya siguro kung sino yung mga live pa sa patibayan namin, kasi may patibayan kaming area patibayan. So yun, no, stress na stress pa si Litar. So hindi pa nga nakain yan, pakakainin muna natin mga ibon natin mga kabiel para uh, ganahan sila. Pero yung mga ibon na to, iba is paliliparin muna natin. Wait lang mga abel. So yan mga abel, sinet up ko lang, sinet up ko lang, sinarado ko yung dalawa para hindi sila rumonda. Shh, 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 shh. No, release! Release! Wala na. Yan, naka-release na sila. Yan. Ronda muna sila. Tingnan natin kung anong oras natin ni-release yung mga ibon natin. Ayan. Anong oras? Ano ba? Ayan. ten, ten eighteen. Ayan. Maya-maya na bababa yan. Tapos, i-release naman natin mga A B L is yung mga, ano natin dito, yung dalawa natin. Ay, ilan ba? Tatlo. Tatlo i-release natin dito mga A B L. So, ito. Kunin nga natin para makita ninyo kung sino-sino i-release natin dito. Ilagay muna natin dito. Diyan, diyan. Ito pa isa. Ito. Release natin dito, no? Yan. Bawal pumasok, bawal pumasok, bawal pumasok, ha? Oh, bawal pumasok. Oh, labas, labas, labas. Labas, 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 labas. Shh. Ay, palumipad yung dalawa, oh. At yung tamad. Shh. Ay, lumipad, oh. Sarado natin para hindi sila makapasok. Then, kunin natin yung stick natin. Ay, silang pumasok, eh. Ay, silang lum, ano, lumipad. Mga tamad. Alright.